Kabi-kabilang landslide ang nangyari sa rehiyon ng Cordillera nung kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Ineng. Kasama na riyan ang landslide sa Bakun, Benguet. Nakunan pa ng video ang mismong pagguho at paghihiwalay ng lupa. Makibalita tayo kay C J Torida.
Bigla na lang gumuho at tila naghiwalay ang lupa sa bahaging ito ng bayan ng Bakun sa Benguet. Nabunot ang mga puno mula sa lupa. Nasira ang ilang bahay. Base sa isang artikulo online, kuha ang video sa Sitio Buwagi nitong August twenty-five. Sa gitna ng pagguho, dumating sa lugar ang ilang pulis para palikasin ang mga residente. Ayon sa isang taga roon, madalas ang landslide sa lugar. May mga bitak na rin daw sa lupa. Posible raw na napalala pa ito ng mas madalas na pag-ulan sa Cordillera Region sa kasagsagan ng nagdaang bagyong Ineng. Wala namang nasugatan o namatay sa naturang landslide. Inaalam naman ng Office of the Civil Defense at Mines and Geosciences Bureau ng Cordillera kung anong nangyari sa Bakun. Sa Abra naman, halos dalawandaang pamilya sa bayan ng Villaviciosa ang pinalikas kasunod ng pagguho ng bahagi ng bundok sa Barangay Tamak. Nagkaroon daw ng malaking bitak ng lupa roon noong kasagsagan ng bagyong Ineng. Nagka-landslide pa at natabunan ng lupa ang dalawang bahay at mga sakahan. Nanganganib namang matabunan ang iba pang bahay sa ibaba nito. Pag-aaralan ng Mines and Geosciences Bureau ang lugar. Nauna nang nagbigay ng relief goods ang lokal na gobyerno. Kahapon, nagkaroon din ng landslide sa bahagi ng Bontoc Baguio Road sa Sabangan ng Mountain Province. Hindi nadaanan ang kalsada kahapon, pero natanggal na ang guho at bukas na ito ngayon sa trapiko. Sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyong Ineng sa bansa, labintatlong insidente ng landslide ang naitala ng N D R R M C sa Luzon. Mula nang pumasok ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo noong August eighteen. Sa Cordillera Region, siyam ang naitalang namatay dahil sa landslide. C J Torida, nagbabalita, Pilipinas!